Ako po si Myla Masangkay, anak ko po si Alexandra May Nolasco, twenty-one years old. Nakatira po kami sa Quezon City. Asawa ko lang po yung nag-work, nagpipintura po siya ng mga building.
Nagsimula po yung sakit ko, three years old pa lang po ako. Sabi po kasi sa akin ni Mama, nagwiwi daw po ako ng dugo noon. Tapos nilagnat po ako. Akala po namin simpleng sakit lang. Nung pagdating po namin dun sa may hospital, sabi po ng doktor na thirty-six percent na lang din daw po yung kidney ko. Nung nag-eighteen po ako, parang nahihilo na po ako noon. Nagsusuka na rin po ako, tapos hinang-hina na rin yung katawan ko. Nagpalaboratory po kami ni Mama. Nung nakita po namin yung resulta, mataas na po pala yung creatinine ko na hindi na po nagsasala ng maayos yung kidney ko. Sabi po sa akin ng doktor, for dialysis na nga daw po ako. Nilagyan po nila ako ng catheter sa tiyan. Bata pa po ako, eighteen years old pa po ako noon.
Parang gumuho yung mundo namin. Nag-iyakan kami dalawa. Mahirap po kami. Di po namin alam talaga kung saan kami kukuha. Pampa-opera. Bali, nagpapasalamat po ako kay Lord, kay Mister Malasakit, Senator Bong Go. Kundi po dahil sa kanya, hindi po namin mapapa-opera yung anak ko na infection na po to. Kaya, inopera po siya uli sa leeg, tsaka sa fistula po. Kay Senator Bong Go po yung nagbigay ng tulong sa amin para mapa-opera namin aming anak. Kung wala po yung Malasakit Center, hindi ko po alam kung, sa, kung anong gagawin namin. Wala na po kami ibang malalapit ako di si Malasakit Center. Nagpapasalamat po kami kay Senator Bong Go. Napakalaking tulong po ng Malasakit Center na tinatag po ninyo para sa mga katulad naming mahirap. Kundi po dahil sa inyo, hindi ko po mapapa-opera ang anak ko. Kaya sobra po kami nagpapasalamat sa inyo.
Maraming salamat po sa Malasakit Center, pati po, pati po kay Senator Bong Go.
At kay Senator Bong Go.
Simula po umpisa na nag-dialysis ako, hanggang ngayon nandyan pa rin po kayo. Thank you po.
Kung may mga pasyente kayo, ilapit nyo lang po sa amin o sa Malasakit Center. At kung meron ho kayong pasyente na kailangan operahan sa Maynila, sa Heart Center, sa kidney, tutulungan ko po. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center para po yan sa Pilipino.